Hello guys, good morning. Yun. Nandito tayo ngayon guys sa palayan. Nagpaani kami sa amon ano, talamnan. Ito. Nagdagyaw sila ni mama ni papa nag ano, ani kasi kunti lang yung nag-aani kasi hapa yung may nadaanan ng bagyo. Sayang yung palay, ang ganda sana kaso lang nadaanan to ng bagyo. Ayun, hapay, natumba yung mga palay. Kaya mahirap mag-ani pag ano, hapay. Tumba yung palay guys, yun. Ito, nagdagyaw si mama at si papa ano, ani kasi kunti lang manog ani eh. Ayun. Dito guys sa probinsya, masipag ka lang dito. Hindi ka mawala ng ano dito guys ng bigas kasi mang-ani ka lang dito sa may ano, may palayan, makagkaroon ka na ng palay guys at si pagiling mo gawing bigas. Uh, sipag lang yung kailangan guys sa probinsya, hindi ka na magutom dito guys. Ayun guys, pagkatapos to anihin, ano pa to, hakutin. Tapos uh, ano, tracer to, tracer to pagkatapos. Yun, yun ang trabaho namin dito guys sa probinsya. Ani ng palay. Kailangan masipag ka lang dito para hindi ka magutom guys. Dito pala guys sa amin yung produkto namin dito ay ano, palayan, livestock supply, lahat ng mga hayop nandito lahat sa amin at saka murang-mura lang dito guys, mga bilihin ng mga hayop. Saka malawak yung palayan dito guys, puro palay kasi continuous yung agos ng tubig dito, walang irigasyon. Kapag tapos mo mag-ani, ano mo agad, linisin, tapos magtanim ka ulit panibago kasi tuloy-tuloy yung tubig dito eh, walang kontra. twenty-four hours ang tubig dito guys, walang bayad yung tubig sa amin dito. Fresh na fresh. Yan. Ayun guys, simple lang yung pamumuhay sa probinsya guys.
Utod ko bla bilin ko kailangan dito.
Kailangan lang talaga natin guys yung sipag at tiyaga lang talaga guys.
Kay luklok ni kuwan na di ako nga kuwan na ito ako laman to.
Masipag ka talaga guys, may makain ka talaga dito sa probinsya.
Hindi utod man di utod na lang bilin.
Ayun na guys, yung kalaban na talaga namin dito guys sa probinsya pag madaanan tayo ng bagyo, yun. Ito guys, nadaanan kasi ng bagyo to eh, kaya ano, ilang linggo yung ulan dito kaya nahapa yung may sayang, maganda sana yung palay natin. Yun. At maraming maraming salamat pala guys sa walang sawang suporta sa aking channel guys. At don't forget to subscribe and follow guys sa aking channel. At thank you, thank you.
Ara man sa dito.
Hmm?
Yung kini na mag-ani.
Manday sa balay. Yan sa dito.
Sinami mo lang tawang kay nakapana.
Ano pagkuha ng view yun kay ara pa sa balay ang nagabal.
Di pao.
Kuha ng view ya kon.
Wala siya kabutangan lang to tabil nga siya sa babaw.
Kuha ko na sa kay ang may ulod ng lang nga ligdan-ligdan sa tukang. Sa plywood, ito lang masira.
Karang niya kabuhi ka nga niya kay. Sakit mo na gurawak nila na.
Kapoy man eh, bo.
Lumutod.
Mabato lang kuya Anet kung hakot nila.
Lumutod lawak mo. Ah, may ka na makot eh.
Abo.
Akot niya makadala ka lang sakto mo lang pasakaya. Hindi pagduka si gato kaya hindi mo kunan ka.
Hmm?
Di, gusto ka.
Yan. Hmm? Ay, kapag pan ka kaya pa man. Nagtawa.
Nga kung ni na gyan bagyo. Tawhay lang bintang may mo ni. Kaya kuha ni trenta, no pa naman.
Lalo utang doon sa wa mangkot ka.
Ang lawas ang baydan mo kung pasakaan niya pag-ili ba? Ro ro tanan.
Sila lang sa bato lang sa bato lang kasi sila hatag kuya. Ay, ay sila nga wala sa bayad to.
Mang mangkot sa kuno kon may ngagaw buwa ang humay.
<laughs>
Kaya nagpabakulod din niya kay Buni.
Muna si Rose na ba sa pagpagpupot sa kilo. Kaya ito may utang kami kay Rose dahil dito sa abono. Yung si Rose sa sila sa abono sa sila.
Kasi Gini gali busing man lang ni kuwan gali oh.
Ha?
Ni Tisoy.
No?
Ila busing. Gini libre bla. Niya ka pinans mo nung pro. Kuti ma traktor mo ron eh.
Wah, damo na ning medium.
Ay.
Oh.
Ikaw ah. Puro ka ka Eh, eh.
Asa mo kay Ninong, ito mo video-video mo siya.